Yan at iba pero ang inaprubahan dara government. Mula nang lumabas ang balitang patay na si Kapitan Emilio Aguinaldo, ang akala ng lahat ay talo na ang mga Katipunero. Nawala ng pag-asa ang mga rebelde. Pero hindi pa huli ang lahat dahil nakawala pala noon si Emilio Aguinaldo. Alamin natin ang mga sumunod na maaksyong pangyayari dito sa Kwentong Kanto.
Ang pagbabalik ni Emilio Aguinaldo ang nagbigay lakas ng loob at pag-asa sa kanyang mga kasamahan para muling lumaban. Masinsinang paghahanda ang ginawa ng grupo ni Aguinaldo dahil alam nila mismo kulang ang kanilang tao, armas at kakayahan sa digmaan. Kasabay nito, ang kabilang panig naman ay muling nagpapalakas ng kanilang puwersa para sa susunod na pakikipagharap sa mga sundalong Pilipino. Todo bantay ang ginawa nila Aguinaldo sa tulay kung saan maaaring dumaan ang mga Espanyol. Gumawa rin sila ng hidden strategic places para sa kanilang mga armas. Nakaplano ang bawat galaw ng grupo. Unang putok ng kanyon ang signal para sa pagsugod ng mga Pilipino laban sa mga Espanyol. September three, eighteen ninety-six, umatake ang Spanish soldiers patungo sa Imus. Nabalot ang paligid ng makapal na usok dulot ng kanilang armas.
Ang kayabangan ang ikinapahamak ng mga Espanyol sa puntong ito. Nanalo man sa Bacood at sa Zapote, patuloy silang umabante at nagsisisigaw pa ng Viva España!
Dito nakakita ng pagkakataon si Emilio Aguinaldo at narinig nga ang unang putok ng kanyon, senyales ng pag-atake naman ng mga Pilipino. Sa gitna ng labanan, naisip ni Aguinaldo na sirain ang tuluyan ng tulay para hindi na makatakas pa ang mga kalaban. Agad mang natunugan ng kalaban ang bitag, pero sa huli ay nagtagumpay pa din sila Aguinaldo.
Matapos ang makasaysayang laban na ito, tinawag na General Miong si Emilio Aguinaldo, ang bayani ng mga Kabitenyo. At sa bawat laban ay may aral na natututunan. Isang pagrespeto dito ay ang pag-alala. Ako po si Kuya F at ito ang Kwentong Kanto.